Ito yung lotus flower na feature natin ilang beses sa TikTok account natin. Ano siya? Nasa fish pond siya, no? Hindi to maputik, pero very resilient yung lotus. Kaya niyang mabuhay. At advantage ito, um, napipurify niya actually yung water and even the air. Ah, ang okay dito sa lotus, hindi mo talaga kailangan ng fish pond. Yung vase lang, lagyan mo lang ng, or fish tank na maliit, lagyan mo lang ng tubig. Ayun, magkakaroon na po kayo ng lotus para yung air nyo sa bahay nyo and yung water, purify siya. Paano mag makakuha ng seeds? Ayan, click lang po kayo sa yellow basket. Kung interested kayo na magtanim ng lotus sa loob ng bahay nyo. Hindi nyo talaga kailangan ng fish pond. Maliit lang na fish tank or vase.